My God, ano nangyari? Madulas. Running na ba? Ayan guys, running na yung GoPro <laughs> natin. Wala palang baterya kanina. Pipe mo. So, ayan, take two. <laughs> Magandang hapon sa inyo mga ka-ride. So, nandito kami ngayon sa Quezon City. At babiyahe kami ngayon papunta sa Rodriguez Rizal. Yung pupuntahan namin yung isa sa mga kinamalapit na ano yun? Dam? <laughs> Dam dito sa Metro Manila. Today is Friday, February 23. Time check, 12:30. Ang tanghali. Makulimlim na tanghali. Di mainit. Masarap magbiyahe. So, samahan nyo kami. Meron tayong isang oras at kalahati papunta dun sa dam. So, ayun na nga. See you ulit mamaya. Dito marami nasisiraan dito eh. <laughs> Hindi ko alam kung bakit. Ayun na nga. Dito na kami sa Quezon City. At parang uulan, guys. Wow. Anong nangyari? Pero para dito lang yung ulan.
Tingin ko naman dito lang yung ulan.
Ah, maliwanag naman.
Sana. Medyo malakas na yung hangin. <laughs> My God, pabuhos na ang ulan. Welcome to Quezon City Circle. Ganda-ganda dito guys. <laughs> So, time check, mag-alauna. Ano oras tayo umalis? 12:30, no? May
Ride lang naman ako. Meron na ako.
naramdaman akong patak ah.
Yan lang.
Hindi. Ano yan? Mamaya wala yan.
Oo nga, ako rin. May naramdaman ako.
Summer naman eh. May naramdaman na akong dalawang patak.
Oh my God.
Dito na tayo sa Quezon City Circle. Daan natin is sa Commonwealth. Medyo challenging talaga rito sa circle eh, no? Challenging pag ganitong maraming sasakyan. Kaya dapat dito, ano kayo, defensive driver. Tsaka huwag ka masyadong aggressive. Mga nagmamadali yung mga four-wheel, kagaya nito. My God. Relax lang, brother.
Paliko na tayo ng Commonwealth. Dumadami na yung patak ah.
Ha?
<laughs> Dumadami na yung patak.
Kaya nga.
Okay lang yan. Rider naman tayo eh. Sanay tayo sa ulan at araw. Pero, ayun. Alright.
Parang dumadami na yung patak.
<laughs>
Nararamdaman ko na tumigo. Nararamdaman na ako tumigo, guys. Mukhang maliligo tayo sa ulan, ah.
<laughs> Para
Hindi tayo pa daw maliligo sa ulan.
ambon lang naman, hindi naman siya nakakabasa. Sarap nga, walang init eh. Ops. Dahan-dahan lang kayo mga brad. Delegate sa mga motor eh. Dapat dito, defensive driver ka eh. Commonwealth. Dapat defensive driver ka sa mga ganito.
Parang, siguro nag-iisip na tayo. Hindi tayo pwede dito. Basta nabalik din tayo sa ano, ikot tayo.
Mahirap, mahirap pag may mga kasabay ka mga nagmamadali.
Kaya nga eh. Kahit buti, kahit na nakatakbo tuloy dito.
Kaya, buti nga wala masyadong traffic oh.
Kaya nga. Hindi na traffic dito. Hindi nga natin ito.
Diba?
Kanina ng ulan.
Bibilis eh. Hey! Nararamdaman ko na yung ulan. Ayan na. Woo! Kailangan natin sumilong guys. Wala pa naman tayong kapote. Mukhang kailangan natin sumilong konti. Saan tayo dapat silong? Doon. Doon!
Kasi,
Hey! Oh! Silong muna tayo saglit. Wow! Dito tayo sa hindi makakabala. Grabe. <laughs> Dito tayo sa tropa natin mga MMDA. <laughs> Saan na tayo? Saan na tayo? Malapit na ba tayo?
Mataas pa daan may sa Tigabayan.
So nandito na tayo sa may Litex. Ah, dito yung daanan, alam ko eh. Pa Rodriguez Rizal. <clears throat> Dito na. Dito na yon. Alam ko dito na yon. <clears throat> Pamontalban Rizal. Papuntang Payatas Road. Ah, San Mateo, tama ba? <clears throat> Dito na tayo sa may Payatas Road. Dadaanan pala natin yung isa nating project dito, ni Deca Homes, Deca Commonwealth. Binebenta rin pala namin tong project na to guys. So kung gusto nyo, interested kayo makapag-avail nito, message nyo lang ako. Alam ko ito, naka-promo to ng 10K cash out eh.
Parang hindi dito ang entrance.
Sa kabila. Tignan natin. Ah, dito. Okay. Ilang minutes from Waze?
42.
42 minutes.
15 kilometers.
Ah, malapit na. Sige, mamaya ulit.
Oo, kasi maraming truck.
<laughs> Maraming truck. Sige na. Alright. My God, ano nangyari? Madulas. Madulas. Ah, wait.
Ano yan eh, yung mga langis sa kalsada. Na, oo, pagka nabasa yung ganyan.
Madulas ba?
Slide. Baka may pumreno tapos biglang ano, magkadikit sila eh. <laughs>
Magkadikit nga sila eh. Pumeno sila yung nasa harap.
Yun lang.